Pareho kaming nasa edad na at pareho na din buo ang loob namin na bumuo ng pamilya. Kaya nagtataka ako kung paanong naging kabit siya, pero ang palusot niya sa akin ay sobrang galing daw mambola at magpaikot ng asawa ko kaya nagtiwala siya. Itago na lang daw natin siya sa pangalang Miss Minchin dahil mataray ang kanyang aura at matandang dalaga na siya. At itago naman daw natin sa pangalang Long Ranger ang kanyang asawa na merong isang anak sa pagkabinata. Pareho silang dalawa na nasa mahigit forty na ang edad at sa social media sila nagkakilala. Maiksi lang ang naging ligawan nila dahil pareho naman silang nasa edad na at parehas na rin nilang gustong lumagay sa tahimik. Wala din naging tutol sa kanilang pamilya dahil pareho naman silang single at may karapatang mag-asawa. Tinanggap ni Miss Minchin ang anak ni Long Ranger kaya naman pagkalipas ng anim na buwan ay nagpakasal na sila at sobrang saya ng kanilang pakiramdam. Pero nagkalayo sila dahil kailangan mag-abroad ni Long Ranger habang si Miss Minchin naman ay sa Maynila nagtatrabaho. Gusto na sana nilang makaipon pero wala silang makitang trabaho dito sa Pinas na matatapatan ng sahod ni Long Ranger sa abroad. At noong sumunod na taon ay nagdesisyon sila mag-asawa na magkaanak na kaya dinalaw ni Miss Minchin si Long Ranger sa ibang bansa para mangyari yon. Nagbuntis naman si Miss Minchin pero sobrang naging maselan kaya nagstay muna siya sa bahay ng kanyang mga magulang para may mag-alaga sa kanya. Pero simula ng kanyang pagbubuntis hanggang sa makapanganak na si Miss Minchin ay hindi man lang umuwi sa kanya si Long Ranger kahit isang beses para makadalaw. Palaging sinasabi sa kanya ni Long Ranger na mahirap sumingit ng bakasyon at sobrang sayang ang pamasahe sa eroplano. Pero kahit ganun ay palagi pa rin sila magkausap sa video call kaya kahit may tampo siya kay Long Ranger ay tiniis niya na lang para mas mabilis silang makaipon para sa kanilang anak. Pero tatlong buwan bago sumapit ang due date ni Miss Minchin ay sunod-sunod ang kanilang naging problema sa pera. Nabasag ang windshield ng kotse na ginagamit ni Long Ranger sa trabaho at nasira din ang mga gulong. At kung ano-ano pa ang naging kanilang gastusin kaya napilitan na lang si Miss Minchin na hiramin ang pera na nakatabi sa kanyang account. Hanggang sa nagkaroon ng emergency si Miss Minchin na kailangan niya ng E C S para mailabas ang kanilang anak. Hindi rin nila nagawang maibalik ang perang naipon ni Miss Minchin kaya ang pamilya ni Miss Minchin ang gumawa ng paraan para mailabas silang mag-ina sa ospital. Nakauwi naman si Long Ranger isang linggo matapos manganak ni Miss Minchin at base sa kanilang pag-uusap ay dalawang linggo mag-i-stay si Long Ranger para makasama silang mag-ina. Hanggang sa isang araw ay bigla na lang may nagchat kay Miss Minchin na itago na lang daw natin sa pangalang Princess Sarah. Ipinaalam lahat ni Princess Sarah kay Miss Minchin na siya pala ang matagal ng kabit ni Long Ranger. Ipinasa ni Princess Sarah ang lahat ng convo nila ni Long Ranger pati na rin ang mga pictures na magkasama silang dalawa. Na kahit na ang planong dream house ni Long Ranger ay si Princess Sarah pala ang gumawa. Nagpanggap daw kasi na binata si Long Ranger at nalaman lang yun ni Princess Sarah pagkatapos na ng pitong buwan ng kanilang relasyon. Kaya dahil kapwa babae din daw si Princess Sarah ay gusto niyang ipaalam yun kay Miss Minchin at galit na galit daw siya kay Long Ranger at gusto niya daw itong ipakulong. Kaya nagtataka si Miss Minchin kung paano naging kabit si Princess Sarah nang hindi niya man lang nalalaman, pero ang palusot sa kanya ay sobrang galing daw mambola at magpaikot ni Long Ranger kaya nagtiwala siya. Sinabi din sa kanya ni Princess Sarah na sa isang dating app sila nagkakilala at nagkikita sila tuwing weekend at nagjujugjugan. At minsan daw ay isinasama pa siya ni Long Ranger sa kanyang field sa trabaho at sa apartment kaya sobrang kampante ni Princess Sarah. Kaya gumuho na lang ang mundo ni Miss Minchin at kinumpronta niya si Long Ranger dahil akala niya na may edad na sila ay ay tapos na sa ganong era si Long Ranger pero hindi pa rin pala siya nagmamature. Lumuhod si Long Ranger sa harapan ni Miss Minchin at humingi ng kapatawaran at ang katwiran niya naman ay naghahabol daw sa kanya si Princess Sarah kaya nahihirapan siyang makipaghiwalay. Wala rin daw malalim na rason sa kanilang relasyon kundi init lang ng katawan ang habol niya kay Princess Sarah. At dinagdag pa ni Long Ranger na malayong malayo daw si Sarah kay Miss Minchin kaya hindi niya daw kayang mawala ang kanyang mag-ina. Simula nun ay hindi na natahimik si Miss Minchin hanggang sa makabalik na ng ibang bansa si Long Ranger. Palagi pa rin siyang tamang hinala kahit ayaw niya maging toxic pero naging toxic na rin siya. Makalipas lang ang ilang buwan ay muli na naman nagchat sa kanya si Princess Sarah dahil patuloy pa rin pala ang kanilang relasyon at hindi sila naghiwalay. Nagalit lang pala si Princess Sarah noong nalaman niya nakabit siya pero kalaunan ay pumayag din si Princess Sarah. Nagchat lang daw siya kay Miss Minchin sa huling pagkakataon dahil makikipaghiwalay na talaga siya kay Long Ranger dahil hindi na daw siya pinapatulog ng kanyang konsensya. Sinabi niya rin kay Miss Minchin na bukod sa kanya ay meron na naman panibagong babae si Long Ranger. At kagaya ng kanilang unang pag-uusap, hindi niya inaway si Princess Sarah, pinakinggan niya lang ang lahat ng sinabi sa kanya. Pero humingi muna siya ng panibagong ebidensya kay Princess Sarah para may ipakita siya kay Long Ranger kapag kinumpronta niya na. Humingi na naman ng patawad sa kanya si Long Ranger at humingi ng pagkakataon pero hindi na talaga pumayag si Miss Minchin at sinabi niyang wala na siyang uuwi ang pamilya. Hindi malaman ni Miss Minchin kung saan humuhugot ng kakapalan ng pagmumukha si Long Ranger dahil araw-araw pa rin siyang ginugulo at kinakausap ang kanyang pamilya. Nagpatuloy ang ganito na lang sitwasyon na parang sobrang bilis lang natanggap ni Miss Minchin na mawala ang kanyang asawa sa kanilang buhay. Siguro na din ay dahil sa sobrang hirap na dinanas niya sa kanyang pagbubuntis at panganganak ng siya lang mag-isa. Kaya focus na lang siya sa pagiging first time mom niya at kinakausap niya lang si Long Ranger kapag magpapadala ng sustento. Hinayaan niya na lang din si Long Ranger na mambabae na mambabae. Ang importante sa kanya kapag tumanda na si Long Ranger ay wag babalik sa kanya para magpaalaga. Humanap na lang siya ng babaeng papayag na maging kabit niya hanggang sa wakas at alagaan siya hanggang sa ugod-ugod na siya. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang ating kwento dahil dito naman susubukin ng tadhana kung gaano katatag si Miss Minchin. Dahil bigla na lang may nagchat kay Miss Minchin na dati niyang manliligaw at nangangamusta sa kanya. At dahil dati naman sila magkaibigan ay naikwento ni Miss Minchin ang kanyang sitwasyon ngayon at komportable naman silang nagkausap. Pero natahimik na lang si Miss Minchin nang bigla siyang alukin ng kanyang kaibigan na tuluyan ng iwanan si Long Ranger at sumama na sa kanya. Nakaramdam ng takot si Miss Minchin para sa future ng kanyang anak. Mas pipiliin niya pang maging single mom kaya pinutol niya na agad ang communication niya sa kanyang kaibigan. Pero ito rin ang naging dahilan kung bakit parang nakita niya ulit si Long Ranger kaya naisipan niyang makipag-ayos na lang ulit. At ang kinakatakot lang talaga ni Miss Minchin ay maging toxic siya na misis kapag nagkabalikan sila. Pero ang mas kinatatakot ni Miss Minchin ay ang magawa niyang mahulog sa ibang lalaki dahil mas kawawa ang kanilang anak kaya pinag-iisipan niya ngayon kung tatanggapin niya pa si Long Ranger. Kaya para sa mga mister dyan na malayo sa kanilang asawa ng dahil sa trabaho, hindi lang naman kayo ang nahihirapan kaya hindi rason ang pangangati para pumatol sa iba. Hindi nyo lang alam na marami din palang nag-aabang sa misis nyo, paano kung maging marupok din sila. Makakaya nyo bang tanggapin na magkagusto kami sa iba katulad ng pagtanggap na ginawa namin sa inyo? Kaya sana wag na lang kayo mag-asawa kung hindi nyo pala kayang pigilan ang kakatihan nyo.